Nagpaapoy na nga mga kaprovince ang inay ng aming uh, paglulutuan ngayong umagahan at tanghalian para ulit muna mga kaprovince, dahil ngayon ng araw mga kaprovince ay kami mag-uumpisa ng pag-aani dini po sa aming munting sakahan dini po sa probinsya ng Quezon. Makalipas nga mga kaprovince ang dalawang buwan at kalahati ay sa wakas at tayo po'y binigyan ng pagkakataon ni Lord na makapag-ani ng maganda ang panahon. Bagamat sobrang init nga po pala ng panahon mga kaprovince ay mas mabuti na po yan kaysa naman po maulan mga kaprovince. At uh, parang tag-araw nga po pala mga kaprovince, dahil kung hindi pa po tayo dadalawin ng sama ng panahon ay hindi pa po uulan mga kaprovince. Maaga nga pala kami nagsimula dyan mga kaprovince at medyo madilim-dilim pa nga po ay nagsimula na kami para bago po sumikat yung araw ay marami na po kami nagapasan. Bali tatlo po pala kami magkakatulong dyan nung una dahil sinda papa po ay uh, naghahampas na, pati po yung aking pinsan ay tumulong na rin ng paghampas at paghakot na rin mga kaprovince, habang po yung aking may bahay ay naghahakot na rin mga kaprovince. Ang ganda nga po pala pagmasdan mga kaprovince pag nakahanay po yung ating ginapasan. Ito, ito nga po pala mga province ay uh, sakahan ng uh, tatay at ng inay mga province. Ito po yung pinunda namin nung kami ay mga bata pa, at uh, ngayon po uh, kami malalaki na ay di ito pa rin po yung aming trabaho dito sa aming munting sakahan mga kaprovince. At uh, dumating na nga po pala mga kaprovince yung tanghalian at kami po ay nagsalo-salo na po muna ng uh, pagkain dito mga kaprovince. At uh, ang ulam nga po pala namin yan ay tuyo at saka sardinas mga kaprovince. Yan po ang pambansang ulam namin mga taga-probinsya, at kaway-kaway po sa mga ganito din po yung mga pang-ulam pag nasa bukid mga kaprovince. Kasama na nga po pala dyan mga kaprovince yung ating umagahan at tanghalian para isang uh, sugudan na lang po mga kaprovince, dahil naghahabol po tayo ng oras at uh, patindi po ng patindi yung init, kaya kailangan na rin po natin uh, pag-isahin na lang po yung ating pagkain dito ng umagahan at tanghalian mga kaprovince. Ayan. At makatapos nga pala mga kaprovince ng paghakot ng aking may bahay ay tumulong na rin po siya sa kanyang paggagapas, at ako po'y namangha at kakaiba po ang kanyang uh, diskarte ng uh, paggagapas mga kaprovince, dahil doon daw po siya sanay nung siya po ay dalaga pa, nung siya ay katulong ng kanyang uh, mga magulang din sa trabaho bukid mga kaprovince. Ako nga po ay nagpapasalamat dahil hindi ko po inaakala na ang aking maging asawa pala ay sanay din sa trabaho nga ganito mga kaprovince. Ayan, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa lahat po ng uh, masisipag ang mga asawa. At ako nga po pala mga kaprovince yung nagagapas na yun na talaga ng mga bilad po kami sa matinding sikat ng araw. Pero wala po tayong magagawa, pinanganak po tayo ng ganyan at yan din po yung ating kinasanayan na trabaho dito po sa probinsya. Nagpapasalamat din po ako dahil naranasan ko yung ganitong klase ng trabaho at ganitong klase ng pamumuhay dito po sa amin sa probinsya ng Quezon. Totoo pong mahirap ang buhay, lalo na kung isa ka lang magsasaka. Pero dahil may pamilya tayo na umaasa sa atin at may mga pangarap pa tayo na hindi natutupad, ay wala po tayong dahilan para tumigil. Oo, Nahihirapan tayo pero pwede naman tayo magpahinga. Tapos magpatuloy uli. Hindi na kagaya ng dati yung ating buhay nung tayo ay mga bata pa na wala pa tayong masyadong responsibilidad sa buhay. Ngayon na tayo may pamilya na, saka natin naiisip yung tunay na realidad pag tayo ay tumatanda na. Sa edad mo na twenty-five to thirty years old ay mas dumadabi na po yung ating obligasyon bilang isang uh, buhay may pamilya. Ngayon lang natin maiisip na yung piso na dating tinatanggihan natin nung tayo binibigyan ng ating mga magulang, ng ating ama at ina ay napakahalaga pala mga kaprovince. Kaya bago po matapos ang ating kwento bilang isang buhay probinsyano dito po sa probinsya ng Quezon ay gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng kapwa ko magsasaka, sa lahat ng followers na sumusuporta sa atin dito po sa ating pagiging buhay probinsya. At nakatapos na nga po pala tayo dyan ng uh, paghahampas at naisa ko na rin mga province at hahakutin naman po sa bahay. Gamit po aring kalabaw ng tatay mga province para doon na rin po pahanginan at wala pong hangin din po sa tubigan. Thank you so much po. Lagi po kayong mag-ingat. Bye bye and peace.